Anong ganap sa mundo ng showbiz? Matapos pumanaw ang kanyang mister na si Remy Monteverde noong ika-29 ng Hulyo, sumunod naman sa kanya si Mother Lily Monteverde na itinuturing na matriarka ng Regal Entertainment, ngayong linggo, ika-4 ng Agosto. Nakapag-post pa si Mother Lily tungkol dito sa kanyang Instagram post noong July 30, 2024. Si Remy ay dating basketball player at kilala sa tawag na Father Remy sa industriya ng pelikula dahil nga sa pagiging asawa ni Mother Lily. Alam ng lahat kung gaano kasweet sa isa't isa ang dalawa. Nitong araw ng Linggo, ika-4 ng Agosto, kinumpirma ng anak ni Mother Lily sa GMA News na si Goldwin Monteverde na pumanaw na ang kanilang ina ngayong araw, sa edad na 85. Hindi binanggit sa ulat kung ano ang dahilan ng pagkamatay. Si Mother Lily ay itinuturing na matriarch ng Philippine movie dahil sa dami ng mga dekalidad na pelikulang na-produce ng kanyang movie outfit na Regal Films Entertainment kagaya na lamang ng Mano Po, Shake, Rattle and Roll, Scorpio Nights, at marami pang iba. Pinarangalan din siya bilang ina ng pelikulang Pilipino noong 2017 at Lifetime Achievement Award noong 2023 ng Film Development Council of the Philippines o FDCP, dahil sa kanyang ambag sa pelikulang Pilipino. Marami sa mga batikang artista ngayon ang tumitingala sa kanya dahil sa naging kontribusyon niya sa kanilang karir kagaya ni Gabby Concepcion, Albert Martinez, Alma Moreno, Snooky Serna, Maricel Soriano, at iba pa. Kami po sa Artista PH ay nakikiramay sa mga naulila ni Mother Lily.